Welcome or welcome back to RBK Good News. Isa po sa mga ninanais ng channel na ito ay ang makapagbahagi ng kalakasan na makukuha lamang natin sa salita ng Diyos. Alam kong may mga nanunood ngayon na tila nawawalan na ng pag-asa sa buhay dahil hindi masaya ang pamilya. Alam nyo, nais kong sabihin sa inyo na nasa Diyos lang ang pag-asa. May iilan dito na nakaka-feel ng matinding kalungkutan. Kaibigan, si Lord nais ka niyang bigyan ng righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Kumapit ka lang sa Kanya. May plano si Lord sa iyo. Disclaimer lamang po, ang mga isi-share ko sa video na ito ay galing sa aking mga personal experiences and realizations, especially sa pagbabasa ko ng Bible. Ang iba naman ay galing sa aking mga notes sa aming mga gawain sa church at sa mga pag-uusap namin sa aming daily family altar. Ako nga pala ang inyong Ate Kit na pwede ninyong tanungan, hingan ng advice sa buhay at pwede ninyong maging kaibigan. Laging tandaan, be strong, be humble, and be obedient to God's Word. I-prioritize si Lord dahil siya ang pinaka-importante sa lahat. Kung wala siya, wala tayong magagawa. Kung first time mo sa RBK Good News, pindutin lamang po ang subscribe button for more inspiring videos. At huwag kang manatili sa pagiging inspired lamang. Sabayan mo ito ng action. Tandaan, faith without action is dead. Don't forget to hit the notification bell for more updates. Sa ating previous video, napanood ninyo ang aming family day with my family in Christ. Speaking of family in Christ, alam mo ba na napaka-importante ng isang pamilya, especially sa bahay, sa tahanan, kung saan ka unang pinadala ni Lord. Yan ang una mong assignment. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano panatilihing matibay at masaya ang ating pamilya. Unang tanong ko sa inyo, kayo ba ay nagsisimba? Pangalawa, kasama mo ba ang iyong pamilya sa pagsisimba? Palagi kong sinasabi sa ating mga videos na i-prioritize si Lord. Napaka-importante ng pagsisimba. Hindi yung pakitang tao ha, kundi yung totoo sa iyong puso. Totoong pagsisimba, totoong pagsamba. Naniniwala ako sa kasabihang, a family that prays together stays forever. Mas maganda, di ba, kung kasama mo ang iyong buong pamilya sa pagsisimba at sa pananampalataya mo kay Lord. Paano nga ba panatilihing matibay at masaya ang isang pamilya? Una, dapat si Lord ang center and foundation ng inyong pamilya.
at ng inyong pamumuhay. Kung si Lord ang center ng bawat isa sa pamilya, or kung si Lord ang center ng inyong pamilya, walang gulo kasi si Lord ang sinusunod. Ang gusto kasi ni Lord, may puso tayong mapagpakumbaba, may puso tayo na kayang magpatawad. At kapag may humbleness and forgiveness, hindi basta-bastang matitinag ang commitment ninyo sa isa't isa. Pangalawa, dapat buo ang relationship mo kay Lord kasi nagfo-flow lang yan sa pamilya mo. Ibig kong sabihin, kung may obedient heart ka sa word ni Lord, hinding-hindi mababahiran ang pagmamahal mo sa iyong asawa at anak. Pag walang gulo, kaya mong mag-spend ng time sa bawat isa. At ang panghuli, iwasan natin ang negatibong pag-iisip. Paulit-ulit na lang ito sa mga videos ng RBK Good News. Bakit? Dahil dito nag-uumpisa ang away. Kung may negative thoughts ka, makakapagsabi ka ng mga bagay o salita na makakasakit sa kapwa. Kaya dapat iwasan. Okay, review natin. Sabi ko kanina, kung nagsisimba ka, kasama ang pamilya mo, ibig sabihin makakatanggap kayo ng salita ng Diyos. Dahil nakakatanggap kayo ng kanyang banal na salita, si Lord ang nagiging center sa inyong buhay at pamilya. Kung siya ang center sa buhay ninyo, buo ang relationship mo kay Lord at sa bawat isa. Kung buo ang relationship mo sa bawat isa, makakapagbigay ka ng quality time na totoong masaya at matibay. May ngiti, may tawanan, may pagtutulungan. Paiksiin pa natin, kailangan lamang maging humble, sumunod sa salita ng Diyos, and avoid negativity. Huwag kakalimutan na mahalaga ang pamilya. I pray na nakatulong sa inyo ang video na ito. Hanggang sa muli, salamat.